Hello guys! Ang topic po natin ngayon patungkol sa isang uri po ng error coin at ito po ay nasa 20 piso new generation currency coin. At ang bariyang ito ay International Best New Coin Award finalist noong year 2022 na publish po sa CNN Philippines at BSP o Bangko Sentral ng Pilipinas. At ang bariyang ito ay may composition po na bimetallic at ito po ay nickel plated steel and bronze plated steel ring. At ang bariyang ito ay may timbang po na 11.5 gram at meron po itong diameter na 30 mm at meron po itong kapal na 2.2 mm at ang kanyang edge ay plain with BSP inscription text at ang text na ito ay 6 po na magkatapat po sa kanyang gilid. At ang bariyang ito ay meron po itong year mint na 2019 hanggang 2021. At ang nasa harapan po ninyo ay 2020 low mint mark coin. At ito po ay isang uri po ng error coin na tinatawag na overlapping error. At makikita po ninyo sa gilid po ng bariyang ito. Ito po yon. Yan po. At gayon din po sa kanyang reverse side o sa likod ng bariyang ito. At ang ganitong uri po ng error coin ay very common. At hindi po ito binibili ng mga kolektor. Yang ganitong lampas daw po sa kuwelyo o lampas kuwelyo. Hindi po ito binibili ng mga kolektor. Hanggang dito na lang po at salamat po sa inyong panonood. God bless you all.